Guys, nakabili ako nito. Ewan ko lang kung guyabano to kasi parang atis siya na ano na. Kaso, hilaw pa nga lang. Ang 2 days ko na yata, 2 days ago ko na nabili. So, para mahinog, kasi ginagawa ng tatay ko dati pag naka-harvest ng saging na hilaw pa, nilalagay sa plastic or sa sako tapos binabalot. So, gawin natin, balot natin sa papel. Papel muna. Wala tayong sako eh. Well, old newspaper, pwede na rin. Wala akong newspaper eh. Tapos, lagay natin sa plastic. Tsaka, itali lang ha. Sara lang. Tingnan natin bukas kung hinog na nga. Ganyan lang po. Para ma-moist or mainitan siya, mabilis lang yan. Check natin bukas pagka-uwi galing sa work.